Good morning mga idol. Ito na po yung aming nilulukad, o, luto na. Ayan po. Ito po yung tinigkal namin kagabi. Ayan, yung tinigkal namin kagabi yan. Ayos na po mga idol, luto na. Ayan po. Oh. Ayan po, may apoy pa oh. Ayan. May apoy pa. Luto na po, nag-uuling na po ngayon ako mga idol. Ngayon po ay naambon-ambon ay ako naman po ay nag-uuling ngayon. Ayun po yung inuuling ko mga idol oh. Matatapos na rin po yung aking inuuling. Puno na po ay oh. Puno na. Puno na po ng kwan. Ng bao. Ibig sabihin ay puro uling na yon. Pag namapas yun, ayos na. Tatakloban na namin mga idol. Ito naman po yung lukad. Luto na rin po yung lukad. Ito po, oh, luto na. Ng mga idol. Oh. Mainit. Mainit. Aray. Oh, napakainit. Ganito po kami dito sa probinsya. Ito ang aming trabaho mga idol. Naambon nga po ayo. Naambon. Ayan po oh. Ang aking inuuling, malapit na po matapos. Pag po yun ay namapas na, wala nang lingas, ay tatakloban ko na po yan mga idol. Kahit naambon mga idol, anong pawis ko talaga. Oh, pawis na pawis din talaga. Gawa ng kuan, mainit ay nagagatong ako doon sa lukad, sa nilulukad namin. Tapos nagagatong din ako sa inuuling ko mga idol. Yung kasama ko naman po mga idol ay nakuha ng anahaw, pantaklob. Nakuha ng anahaw, itataklob dun sa ano, sa uling. Pag po yun namapas na mga idol, tatakloban na namin. Yan po yan. Nayon pala po yung aking kasama o yung aking kapatid na yun, oh, nagagatong ng bunot. Sinisindihan niya mga idol. Ayun po, oh, kitang kita naman po. Ayun, ayun siya. Diba? Ginagatongan niya yung bunot para maubos ba. Lapit na po yung uling ko. Oh. Kakaunti na yung bao. Yan. Pag yan namapas na, di ayos na yan. Didiligin ko ng kaunti tapos tatakloban ko ng saha. Yun po ang pangtaklob, saha na yan. Yan oh. Tapos saha muna, tapos anahaw. Yan mga idol. Ganun yan sa uling. Puyat mga idol ang maglukad. Ah, hindi grabe talaga. Yan ang puyat. Magdamag kami naglalamay nitong aming tinitigkal ay kagabi. Yan, pagkatapos magtigkal, yan, sasalang mo uli yan. Yung hilaw ba? Yung hilaw na lukad. Yan, sinalang namin ngayon. Yan. Ay ngayon na may luto na mga idol, ayos na. Okay na. Salamat po mga idol at magandang umaga po uli sa ating lahat.